Guys, nandito tayo ngayon sa Laguna. Bababa kami sa tinatawag nilang Lion Falls. Sa tagal ko rito sa Laguna, hindi pa rin ako nakakababa rito. Oh, mga guys, para mas maging updated sa mga gagawin nating videos, huwag kalimutang pindutin ang subscribe, mag-comment, like, share, at kalembangin ang bell.
Diba?
May daan pala ito dati. Ayan. So, meron tayo rito nakita. Parang dati ito siyang swimming pool na inabando na. Parang abandonadong swimming pool. Tapos parang dati doon may parang falls na bumababa yung tubig tapos pumupunta rito. Parang itong lugar na to yung sa Jumanji. Parang gano'n. And, ayan guys, bumaba lang tayo ng ilang palapag simula doon sa taas. Meron na naman ditong halos hawig na hawig na cottage. Tapos yung cottage nila, meron silang C R na mga ganito. So siguro nung kasagsagan nung kasikatan nitong cottage na to, pag magre-rent ka, may sariling C R. Ayan o. May sarili siguro lababo yan. Lababo yan eh. Ayan guys oh. May abandonadong C R. So ibig sabihin, nung kasagsagan ng lugar na to, ayan, may, siguro meron tong mga bayad yung pwede kang magluto. Ayan oh. Ayan sa lababo. At matagal na siya, merong uling oh. Parang, ano siya oh. Hindi, malamig na siya pero indikasyon na bago-bago pa lang. Bago-bago pa lang na may pumunta rito at nagluto. Siguro kahapon. Tapos ito yung pinagkainan nila. Tingnan nyo oh. Sasama sa mag, di magandang ugali ng Pinoy, no? Mapag-enjoy lang. Tapos iniwan na lang dito. Okay lang, medyo okay okay pa mga nabubulok yan eh. Ang masama ayun, no? Nagdala sila rito ng mga basura. Ayan, no? Yan yung mga di magandang ugali ng Pinoy, no? So, iniwan pa nila yung mga tubig-tubig nila. Oh. Ayan, no? Guys, yung hagdan. Meaning, itong pinuntahan pala namin is dati siyang malaking resort na na-abandon na. Hindi ko alam anong dahilan. Pwedeng sa management, nagka-problema. Sa budget, o yung may-ari, matanda na, na gano'n, nawala, walang tagapagmana. Hindi natin alam yung kwento eh. Isa lang ang sigurado, dati siyang malaking resort. At kaya nila ginawan ito. Ito yung main attraction nila, yung falls.
O, kita mo, umabot dito yung pader na hollow blocks. Ibig sabihin, talagang dinevelop nila ito noon. Hindi na natin naabutan yung ano itsura na ito. Yung ganda. Pero, kita nyo naman. Yan yung main attraction niya, yung waterfalls na yan. Tapos, ayun. Kita nyo, meron siyang meron siyang slide. Meron siyang slide, ayun oh. Kita nyo, ayun, may slide siya. Ibig sabihin, eto, yung damuhan na to, ayan oh. Galing yung slide dyan. Natatabunan na ng mga damo. So, nung talagang active pa tong resort na to, meron siyang slide. No? Ito yung falls. First time ko makapunta rito, halos four years na ako rito sa Laguna. At napakalapit nito sa amin. Pero hindi ko to napupuntahan at ito lang. Ayan guys, yung mga kasama ko. Ini-enjoy nila yung waterfall. At ayan no. Talagang dinevelop nila to, ginastusan to. Hindi rin biro ang ginastos nila rito. Kasi tingnan nyo, nilagyan nila ng harang ng tubig, nilagyan nila ng mini wall. Pero pwede itong i-develop pa. Kung talagang may mag-ano rito, ang gagawin lang, i-dredging lang to, palalaliman ng konti. Tapos medyo yung slide, pagagandahin lang ng konti. Kasi napaka-basic yung design niya eh. Ano, napaka-basic. Siguro gaganda ng konti, pipinturahan, tapos i-dredging yung medyo doon, palalimin ng konti. So, okay din siyang pasyalan kasi nakapasok kami rito ng walang bayad eh. So, kung sobrang mura lang na pasyalan ang gusto niyo dito sa Laguna, eh eto, hindi na kailangan gumastos, wala kami binayaran kahit piso sa entrance. Siguro gagastos lang kayo sa pag-travel nyo. So from Quezon City, kung galing kayo ng Quezon City, pupunta kayo is gagastos lang kayo ng hanggang Cogeo. Galing Cubao, siguro mga twenty to thirty pesos. From Gate two na kayo bababa. Gate two hanggang Sampaloc is about one fifty pesos. Tapos kung mag-tricycle kayo papunta rito, medyo may kamahalan ng tricycle kasi special. So one fifty pesos din. So makapunta ka na rito ng mga five hundred pesos. So balikan, pamasahe lang talaga. Pero kung may motor ka, gasan mo lang yung motor mo ng halagang two hundred pesos kung galing ka ng Cubao o somewhere in Quezon City, tingin ko makakahalos balikan na yun eh.
Tapos, ang daming stop over pag pupunta rito along Marcos Highway, Marilaque. Ayan guys, tingnan nyo yung ibang nagpunta rito. Ayan sila oh. May dala-dala silang buko. May dala-dala silang alak. Ayun. Medyo may tagay-tagay sila. Ito naman yung mga kasama ko. Medyo ini-enjoy lang nila yung picture-picture. Yung iba naliligo. At uh, may re-recommend ko to dun sa mga gusto lang ng nature, no? Hindi siya ganun ka gan, kaganda yung paligid. Ayun, may mamalalim, may mababaw kasi nga napabayaan. Pero kung talagang i-develop pa to, lilinisin niya mga gilid-gilid, ila-landscape. Ang ganda nito guys. Pero ang paligo lang habol mo at konting refresh, refreshment, pwede pwede dito. Pwede pwede, tingnan niyo naman, di ba? O, panalo na rin, di ba? Panalo na rin. Pwede na. O, sa mga bata, dalayan niyo yung mga anak-anak niyo. Enjoy na ng mga bata to, kaya lang ingat-ingat lang. Medyo madulas yung bato. O, di ba? Nag-i-enjoy sila.